Buenas noches or good evening, señoritas y señoritos. It looks like nilaglag na talaga si President Duterte ng tuluyan ng mga minions niya dyan sa Senado on the issue of the West Philippine Sea. Kasi meron pong latest statement si Senator Tolentino at si Senator Bong Go na kung saan kinokondena na rin nila yung China. Pero syempre, alam naman natin, we are not naive. Alam naman natin na drama lang ito kasi si Senator Francis Tolentino, he will be running for re-election as well as Senator Bong Go at saka Senator Bato de la Rosa. So, obviously, they are trying to get pogi points from the public. Obviously, siguro may clearance rin ito kay President Duterte. Pero what is clear, ang maganda dito, the fact that now they are condemning China shows na sila mismo alam na in the court of public opinion, natatalo na talaga yung mga pro-China stance ng mga poon nila led by former President Rodrigo Roa Duterte at Vice President Sara Duterte na tahi-tahimik pa rin sa issue ng West Philippine Sea habang nagpapakita na very concerned siya sa issue ng Hamas <laughs> laban sa Israel na ngayon lang pumutok. Pero itong West Philippine Sea, since panahon pa ng tatay niya, pero hindi niya kinokondena, bagkus sa gitna ng harassment dito sa atin, nakipag-meet pa siya sa high Chinese officials na pumunta, official na pumunta sa bansa, pumunta sa Davao, at yung tatay naman niya pumunta sa China to meet with Chinese President Xi Jinping na pinalabas nila parang state visit ito. So, pero ngayon, naiba na yung, napipilitan na mag-iba ng tono itong si Bong Go at si Francis Tolentino. At basahin muna natin yung mga statement nila. Sabi ni Bong Go sa interview sa Davao, last October 24, sabi niya, in reaction yung pagbabangga ng barko ng China sa Pilipinas, sabi niya kung ano po ang totoo. Kung totoong talagang sinadya at may harassment, ay kinokondena natin ito. Karamihan dyan ay nasa resupply mission lang po sa Ayungin Shoal. Atin yun eh.
What is ours is ours. Kung ano ang nire-resupply natin, hindi naman tayo lumalabag sa batas. Ipinaglalaban natin kung ano lang po yung atin. So okay rin naman ito. In fact, meron na rin po siya mga earlier statement na on this nature rin na kinokondena niya. Kumbaga, ang maganda dito, silang dalawa mismo ni Tol Tolentino, si ni Francis Tolentino, nakikita nila public opinion is against the Dutertes, is na, kumbaga, slowly na-isolate na yung pro-China messages ng mga Duterte. Gumagana lang ito yung maraming napipilitan sumusuporta sa kanila dahil sa kanila nanggagaling yung grasya at nasa pwesto sila. Pero ngayon, wala na sila sa pwesto, pati grasya na 650 million na confidential funds ni Sara, tatanggalin na rin, wala, iniiwanan na sila sa pro-China stance nila. Kumbaga, hindi na nagiging uso yung pro-China stance ngayon. At si Francis Tolentino naman, sinabi niya, siguro yung Department of Foreign Affairs, invoke lang nila yung dapat gawin diplomatic countermeasures, ipatawag yung ambassador ng China. Mayroong protocol po kasi, yung Code of Maritime Incidents, mayroon ganon. So doon muna tayo tapusin yung investigasyon. So kumbaga, again, another statement of condemnation. Pero yun lang, ito si President Duterte sa mga pahayag niya sa Gikan sa Masa program niya para sa masa sa SMNI, palaban pa rin siya. Pero yun nga, sinasabi natin, he is slowly being reduced to a voice in the wilderness. Kumbaga, kakaunti na lang sila. Sila Panelo, sila Harry Roque, nababawasan na. Pati yung mga troll nila, nabibili na rin naman nila Marcos at saka mga vloggers nila. Si Duterte, syempre palaban pa rin dito sa in relation to China. Sabi niya, we cannot go to war against China. We will be defeated immensely, tremendously. So, andun pa rin yung defeatist attitude niya na huwag tayo lumaban, hindi natin kaya ang China. Sabi niya, as a matter of fact, there will be a lot of dead Filipinos if things go out of hand. The best way is to talk. I hope that the Filipinos there or the Filipinos mind looking at this problem should consider Philippines separate all by itself in dealing with China. So ganun pa rin siya, alisin yung Amerika, alisin yung Australia, alisin yung Canada, alisin yung European Union countries supporting us, the United Kingdom. Gusto pa rin niya kasi alam niya na <laughs> hindi naman natin kaya mag-deal sa China. Gusto pa rin niya mag-isa tayo. Hindi, ngayon nga na tumutulong na sa atin yung ibang bansa, China na umiiyak. Dati mag-isa tayo, Si Duterte nagsisipsip sa China, mga taong bayan lang lumalaban sa China at takot pa kay Duterte, tayong umiiyak. Ngayon ang China na umiiyak. Ang feeling nila, the world against China na. So ganun rin ang lumalabas sa boses ni Duterte na the world against the whole Philippines na sumusuporta sa hindi naman anti-China policy pero open to the world policy ni Marcos na open to America, open to the European Union countries, open to the United Kingdom, open to Canada, open to Japan, open to South Korea, ganon. So, kumbaga, hindi tayo pro-America lang. Kaya mali yung sinasabi, ang issue dito ang America lang. Ito rin parati sinasabi ni Duterte. The issue dito is the Chinese expansion, Chinese plans to dominate not only the South China Sea but to control the whole Asian region. Ito pong issue dito. Kaya maganda ito na taob, sunog si Duterte kay Defense Secretary Gilbert Teodoro na sinabi niya, at and I quote, "Uulitin ko, ayaw natin ng gera at hindi tayo nakikipaggera. Ang ginagawa natin, pinoproteksyonan natin ang atin upang mapigil at ang pagkupkop at panghimasok dito ng China na wala silang karapatan sa anuman batas, wala silang karapatan sa West Philippine Sea." So, kumbaga, nakikita natin sa vlog natin ito, Duterte not only against the world with China, but Duterte against Gilbert Teodoro, against yung mga minions na niya mismo si Senator Francis Tolentino and Senator Bong Go. So, kung ako sa mga Duterte, nakikita na naman yung survey, bumagsak sila, not only because of the confidential fund issue, but also because of the Chinese issue. Sana you will see the writing on the wall na po. Makikita nyo na yung tanggapin nyo na na hindi na talaga ang public opinion behind sa inyo kasi wala na kayo sa pwesto at na-realize na ng tao na masyado na tayo niloko, hindi lang ni President Duterte at ng China. So please share this to as many people as you can. We should support Filipinos who fight and who resist China's aggression and agresibo rin yung China to buy local journalists and local trolls and local vloggers. So dapat mag-counter force tayo yan sa social media. Let us fight them in social media. You can do that by sharing this vlog and asking your friends to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. Thank you for watching and see you in my next vlog.